Naka isang oras na lakad na kami mga katoks papunta rito. Uy! Ito may tubig. Makakainom tayo. Dapat pare, hindi na tayo nadala ng tubig. Ang bigat ng tubig na to. Meron pala dito. Sulit ang pagod mga katoks. Grabe, sobra. Woo! Grabe! Ang ganda! Woo! Tatalon kami doon! Woo! Bahala na! Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan mga katoks. So nandito na naman tayo. Ayan, at uh, may bagong adventure na naman tayo. Kilala ngayon dito mga katoks na liguan ay ang tinatawag na ano, uh, buntot palos. Yung tinatawag na Hidden Falls dito mga katoks sa Pangil, Laguna. Ayan, so medyo nahingal. At uh, medyo mataas yung inahon. So ito na, pinapasok na namin yung mga bato-bato na daan. Ayan, papunta dito sa Hidden Falls mga katoks. So ngayon samahan nyo kami. At uh, tignan natin yung uh, nakatagong ganda ng Hidden Falls na to mga katoks. Ayan. So kasama ko pa rin si Paring Jose at saka si Paring Rapi. At saka may kasama kaming bago. Ayan, si Ate Norin kasama namin. Ayan. So si Ate Norin daw ay fresh from Africa. So kababalik lang ni Ate. Galing Africa. Ayan. Yun. Ako, napakaganda. So,
Maynila na yan dun.
i-try nyo na to dito. Kaya ano masasabi mo? Kaya. Ayos eh. <laughs> Pre. Masasabi mo pre. <laughs>
Huwag mo ilapit pa. Kitang-kita naman eh.
Lupa ang
Naririnig mo ng hingal ko eh.
Kaya pre. Pre.
Huwag mo ilalapit.
<laughs>
Nino.
Pinawisan na. Pangalawang pahinga.
Mm.
Nakadalawang pahinga tayo, may lima pang pahinga.
<laughs> Diyan. Di daanan yata ng kalabangan <laughs> dito yung tao.
Kunwari, kabayo tayo.
Dito.
Kasi <laughs> wala bang pababa to?
Baba naman.
<laughs> Ay, ito na. So, medyo makakabawi na kami ng akyatin yata. Naaahon na namin yung bundok. Yan, medyo pantay na dito. Uy. Ayan na. Yun. Buti nakaabot. Uy! Ito may tubig. Makakainom tayo. Dapat pare, hindi na tayo nadala ng tubig. Ang bigat ng tubig na to. Meron pala dito. Ayan o, yung tubig dito kung matamis. Manamis-namis to galing ano talaga, oh, bato. Wala, sa gitna ng bato galing pa rin, no?
Malamig yan.
Sarap nga. Yan, unang tubig na inumin. Ah! Maraming pawis. Kaya atin, umagang-umaga. Ay, bukal na naman dito.
Tataas yata.
So, makakainom na naman tayo ulit. Galing talaga dun sa loob, oh. Ayan, ang lakas. Ang lakas ng tulo ng tubig. Dito, tingnan natin. Yun. Eh.
Mm, sarap. Ito naman. Oh, sige pare, tikman mo. Nakakawala ng pagod dyan pre. Oh. Dapat kalahati lang pre, inubos mo. Tira mo ako.
Ay, balik ko.
<laughs> Naka isang oras na lakad na kami. Mga katoks, papunta rito. Ito na ba yon? So welcome to Buntot Palos. Ayan. Ayan. So nakita dyan, for reservation daw. Ayan. Ayan, so nandito na kami. Ayan, pababa na tayo dito. Pag na paganda tong daan dito, naku, napakaganda tong lugar na to. So kaya hindi na kami kumuha ng tour guide mga katoks dahil si pare at si ate ay alam na dito yung lugar. Kaya hindi na kami kumuha ng tour guide. Pero kung pagpupunta kayo dito, kailangan nyo talaga ng tour guide mga katoks kasi baka maligaw kayo. Ayan na yan! Wow! La! Yun! Ang ganda! Wow, ang ganda! So ito yung tinatawag na Hidden Falls talaga mga katoks. Napakaganda. Sulit ang pagod mga katoks. Grabe, sobra. So dito na tayo. Napakagandang lugar. Woohoo! So wag na natin hintayin to. Matuyan tayo ng pawis. Maligo na tayo. Tara! Oh. Oh. Ah. Sarap. Lamig. Ang ganda! Woohoo! Woohoo!
Yung mga buto-buto na iaagak baka kaya. Ay, mga instinct ng buto eh.
So ayan, pupunta kami doon sa umaagos na yon. <laughs> Parang hinihilot yung paa mo. Ala. <laughs> Pare. <laughs> Masakit? Ah, sarap! Woo! Nag-ambon-ambon pare. <laughs> Ang ganda. Woo! Sarap. Ah. Ah. <laughs> Woo! Grabe. <laughs>
Nanginginig na tuhod ko.
Sige!
Ayoko.
Hawakan kita!
Ikaw lang ha, ikaw, ikaw lang.
Ikaw na! Dayan! Pasukin natin ito, nandito na tayo! Lakasan na natin loob natin, pare! <laughs> Buwis buhay ito! <laughs> Gago! Sige!
Ayoko na, dito lang ako.
<laughs>
Dito na lang ako.
Hindi madulas! Sige, yan! Woo! <laughs> Ang sarap! Woo! Grabe.
Pag tumae ka dito, durog na tayo mo pagpunta.
<laughs> Durog dito ka pa.
Tayo. Hindi halata, hindi halatang nagtae ka dito.
Pagulungin mo dyan. <laughs> Pare, parang pinapalis ako ng hangin, nanginginig na tuhod ko.
Tara na, tara na.
Woo! Ang saya!
Talon tayo doon, talon.
Grabe! Talon tayo doon, talon! Tatalon kami doon! Pag akyat namin, nakaka-challenge. Pagbaba rin, nakaka-challenge din. <laughs> Pero masaya talaga. The best. Ay, madulas. Madulas ang daan. Ha? Ge! Ge! Woohoo! Pare! Ayos! Woohoo! <laughs> Pare, kaya yan. Pikit. Pare, pikit ka lang. <laughs> Ge, kaya yan. Kaya. Sige, oh, kaya yan. Kaya yan. Walain mo yung kaba mo, pare. <laughs> One. One, two. <laughs> Sige, pare. Sige na, malapit lang yan, oh. Lapit lang yan. Tingin mo lang yan, malayo. One, two. Sige, kaya. <laughs> Nagtumano na nga si pare Rape. Wala. One, two. Yun. Woohoo! Ako naman. Woohoo! Bahala na. Wow! <laughs> Sarap! The best! Woohoo!
Tamaan ng paa. Pero,
Sarap.
Sarap pagpalutang.
Ang tinatakutan mo kanina, baka maplakda ka.
oh.
Kasi hindi mo matansya yung katawan mo, di ba? Pero pag hindi mo isipin, <laughs>
I know Beijing.
sa Tinori ayaw maligo, <laughs> malamig.
Uh, sarap magbabad. Ayan. So kung gusto nyo pumunta dito mga katoks, ay uh, iwasan ninyo na magdala ng uh, maraming basura. Ayan. Ang lugar na to mga katoks ay napakalinis. Ayan. At uh, wala pang basura dito. So magdala kayo ng baunan. Kung gusto nyo nung dito kumain, dala kayo ng baunan na madadala din nyo nung pauwi. Para malinis lagi yung ating uh, uh, hidden falls mga katoks. Ayan, ingatan natin. Hanggang dito na lang yung video natin mga katoks. At uh, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, at sana ay uh, huwag kayong uh, magsawa na magsuporta sa ating uh, mga video mga katoks. Ayan. So maraming maraming salamat sa mga uh, bagong subscriber na naman. Ayan. At uh, sana ay patuloy nyo pa rin akong abangan sa mga bago nating video mga katoks. So ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.